Ano pala si papa mo?
Pa, may pa-challenge kami sa'yo, pa.
Tanggal.
Opo.
Galing, maganda itong challenge.
Ayan.
Challenge dito ah.
Oo.
<laughs>
Ano yung challenge natin dito kay Papa?
Paano mo matatanggal to yung buhol?
Sa Super Kalan.
Sa Super Kalan.
Ayan. Paano nga matanggal?
Paano matatanggal to?
Oo.
Buhol, buhol.
Dito? May buhol?
Oo. Oo.
Maganda itong challenge ninyo na to ah.
Oo, siyempre. Paano mo patanggal nga yan?
Eh paano? Ano ito ah? Tanggalin dito?
Hindi.
Hindi, kailangan nandiyan pa rin yan.
Ah, kailangan hindi man na walang akunin. Ah. Paano ito matatanggal ah? Ah, ang ibig sabihin na tanggalin ito yung buhol dito. Ah, may oo nga oh. Ayan oh. May buhol. Tatanggalin dito.
Oo, nakatali yan eh.
Ah,
Paano matanggal?
Paano matatanggal?
Opo.
Galing, maganda itong challenge.
Ayan.
Challenge dito ah.
Oo.
<laughs> Mahirapan ako dito ah.
Dali lang yan. Di ba matagal, dali lang yan, Dre? Ayan. Kaya mo yan.
God, please, no! No!
Tararat.
No!
Parang mahirap-hirap to ah. Itong inyong pahula na ito ah. <laughs> Oh? Paano ito atanggalin? Atanggalin yung buhol.
Stop it.
Na hindi tinatanggal dito.
Hindi.
Aha.
Oh.
Ah, ang galing.
Galing ah!
<laughs>